Anak ng aktor, T V host at sample king na si Jhong Hilario na si Baby Sarina muling kinagiliwan at kinaaliwan ng maraming netizens online matapos nitong magpakitang gilas muli sa galing sa sayawan. Mula sa official Facebook page ng celebrity baby na si Baby Sarina Hilario na siya ding mina-manage ng kanyang parents ay mapapanood natin ang isang nakakatuwa at nakaka-good vibes na video ni Baby Sarina kung saan ay muli itong nagpamalas ng kanyang galing pagdating sa pagsasayaw. Sa video na naibahagi ay mapapanood natin si Baby Sarina na tila hataw na hataw sa pagsasayaw ng Dancing Queen habang feel na feel na ina-action pa nito ang lyrics ng kanyang sinasayaw. Agad ngang nagtrending at nag-viral ang nakakatuwa at nakakaaliw na video ng pagsasayaw na iyan ni Baby Sarina kung saan ay maraming netizens muli ang sobrang humanga sa kanya hindi lamang sa pagiging bibong bata nito maging sa pagiging talented din nito sa lahat ng bagay. Isa nga si Baby Sarina sa talaga nga namang sikat at kilalang celebrity baby ngayon dahil sa mga nakakaaliw nitong mga videos na ibinabahagi ng kanyang parents sa social media. Samantala, narito panoorin natin ang buong video ng mahusay na pagsasayaw ni Baby Sarina ng Dancing Queen.
Valentine's Day po.
What are you going to sing?
Fly me to the moon.
Ah, okay, sige. Ah, let's see. Please welcome Sarina!
Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and moon. Yeah, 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 yeah. Fill my heart with songs every forevermore. You are all I know, no, no, I worship you. You. You.
What will you say?
Thank you po.
In Japanese?
Arigato.
In Korean?
Kamsahamnida.
In Chinese?
Shishi.
In Italian?
Gachi.
Yay, Sarina!